Boss. Shock absorber te atoy.
Bas?
Shock absorber te Rose.
Yan, sir. Pero bayaran sir.
Opo.
Sa nagalit ka.
Sige, bayad ako. Thank you.
Sir.
Sticker.
Ingat, sir. Ah, ingat.
Sige. Thank you, thank you.
Ah, ingat, sir.
Nice. Thank you. Ayun mga kanoypi. Bagong bago pa oh. Thank you. Thank you. Ingat, ingat. Thank you. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga kanoypi. Alauna na ng hapon. Ngayon pa lang tayo mag-umpisa na mag-vlog. Dahil kaninang umaga, naglinis pa ako dyan sa manukan ko. At ngayon, may isang tray tayo dito na itlog. Di-deliver natin kay Uncle June Talbo. Yan sa E G L. Ayan mga kanoypi. Large to X L ito. Itong size na to. At bagong harvest lang mga kanoypi. Itlog nila ngayong araw itong i-deliver natin. Kaya fresh na fresh. Pero hatid muna natin sa school si Rinyan mga kanoypi. Nandiyan sa harapan no. Shout out. <laughs> Mas matangkad na siya sa akin mga kanoypi. Ayan. Bali nandito pa si Mia mga kanoypi. Nandiyan o. Tara. Sara mo, sara mo. Ayan. Labas na natin si Mia. Hopefully na nakapamasada tayo ng maayos. Kahit alauna na tayo na lalabas mga kanoypi. Sana makahabol ng pasada para may pambili ng ulam mamaya. At pang-allowance na rin, no?
Yan, salutan yan. Ayan. So, alright. Natid na natin sila mga kanoypi. Baka sakaling pasahero to. Ayan, pasahero nga mga kanoypi.
Yupang po.
Tara.
Kuya, sa may likod po kami ng Yupang.
Ah, sige. Yupang.
Ito po ah, kuya. Thank you po.
Thank you. Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng sixty pesos. sixty pesos sa tatlong pasahero na yon na hinatid natin dito sa Yupang. Tapos yung kasabayan ni rin yan na dalawang estudyante pa, kumita tayo doon ng ten pesos. So naka seventy tayo ngayon mga kanoypi. Buhay na mano. Ayan, hatid na natin yung itlog ni Uncle June Talbo. Alright. Ayan mga kanoypi, pasok na tayo dito sa A G L.
Punta na tayo kay Uncle Jun. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Yan na yung tricycle niya, oh, camouflage. Uncle Jun.
Oh. Sinsinsila man ako na kani.
Ay, ay.
Ah, ano, sige palagi pa rin.
two sixty.
Natamat eh. Ni, oh, pagka-kwarta ni, mamison.
Ay, naka-four wheels ka matang pera ni.
Hmm, okay na na. Nakagaso na ti Thunder daw man. Hmm.
Pataray ka mga pataray di.
Hmm? Eh. Nurjay tricycle di.
Sobra mo eh.
two sixty.
Uy, lima yung may isa ni.
Ah.
Lima.
Sobra.
Uy.
Ah. Ano ko na akong good. Ke i-Thunder din ka na, na empty man lang.
Amo kong gamitan ha.
Ano, uh, gusto na ka para.
<laughs> Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin kay Uncle Talbo yung ano, Uncle Jun, yung isang tray. Hanap na tayo ng pasahero natin. Rate.
Sa may S M Avenue.
Ah, sige po. Thank you, madam. Bye. Saan niyo man?
P I po.
B P I.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng twenty pesos. Natin na naman natin yung pasahero natin. So hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, tinawag tayo ng guard. May pasahero daw sa phase three. Kaya punta tayo ng phase three. Saan kaya?
Sa S M. Pero sa daan nga ako kay Rose saglit.
Thank you.
Galing na kuya maghanap kahit di niya kilala.
Ayan, kumita tayo ng fifty pesos. Okay. Hingi tayo ng pasahero nila mga kanoypi. Second tayo. Saan kayo, madam?
So may Divine kuya sa harap.
Divine World.
Opo, bayawan.
Ah, sige. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita ulit tayo ng fifty pesos. Buti na lang binigyan tayo ng kaibigan natin dyan na ano, tricycle driver. Binigyan tayo ng pasahero. Alright. Kahit papano nakakahabol.
Sulti ka. Sakit na.
Akala nga talaga.
Kaya mo na bugya ko.
Yeah. Ayan mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng fifty pesos. Matagal tayo nagantay dun sa bayan mga kanoypi. Sat kalahat, sat kalahating oras bago nakapagkarga. Uwi ka na.
Ate tayo pabulang mo din.
Yes. Dan na nga dan. Nakarga kon. Thank you. <laughs> Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung last trip nating pasahero. Pero may pupuntahan muna tayo sa E G L. May kakatagpuin tayo. So inaantay ko dito mga kanoypi sa harapan ng E G L yung pagbibilan natin ng shock absorber. Para dito yan mga kanoypi. Ayan. Itong dalawa na to. Kabilaan. Ito kasi yung malambot eh. Wala na mga kanoypi. Pag sinakyan oh. Baka mas lalong masira pa yung ano, yung swing arm, kaya kailangan nating palitan yung ano, yung shock absorber niya na dalawa. Da. Ayan, sticker daw mga kanoypi.
Anong pangalan mo? Naka-vlog eh. Naka-vlog ako.
Ay, nakablog ka, sir.
Anong pangalan mo, boss?
Ah, G M na lang.
Ayan, shout out. <laughs> Thank you, thank you.
Shout out.
Ayan, mga kanoypi. May nakakilala pa sa atin. Humingi ng sticker. So, yan. Sana dumating na yung ano, yung pagbibilan natin ng shock absorber. Ayan, no. Sobrang lambot kasi mga kanoypi. Ayan, nandun yung ano, pagbibilan natin ng shock mga kanoypi. Boss, shock absorber te atoy. Shock absorber te Rose.
Pero bayaran nakagamit lang.
Opo. Sige, bayad ako. Thank you. <laughs> Sticker.
Eh,
Sige. Thank you, thank you. Nice. Thank you. Ayun mga kanoypi. Bagong bago pa oh. Thank you. Thank you. Ingat, ingat. Thank you. Ayan mga kanoypi. Bagong bago pa tong nabili natin. Hindi pa daw nagamit. So, nabili ko to ng three hundred pesos. Tatawaran natin sa kanya mga kanoypi. Ayan, may ipapalit na ako dito sa ano, shock ni Mia. Ayan oh. Saktong-sakto lang to mga kanoypi. Ayan, tignan nyo kung ano ang ipapalit natin. Ayos. Pogi. Buti na lang nakita ko sa ano, sa Facebook Marketplace mga kanoypi. Ayan, uwi na tayo. Taga Villasis lang yung pinagbilan ko mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, nakagarahe na si Mia. Nandito na sa garahe. At ito pala yung binili ko, sopas lang yung binili ko na panggabihan namin. Tapos ito na yung shock absorber na ano, nabili ko. Ganda mga kanoypi. Bagong bago pa. <laughs> So bukas ilalagay ko na to kay Mia. At maglilinis din ako ng ano, yung brake shoe niya. Uh, harap likod. Lilinisan ko na naman mga kanoypi, saka mag-a-adjust tayo ng kadena ni Mia. At syempre, ilalagay ko na rin tong shock absorber na dalawa. Kaya para kondisyon na naman at hindi na malambot yung ano, yung play ng spring niya sa likod. Talagang sobrang lambot kasi mga kanoypi, ano. Oh, ginaganon ko lang talaga. Iba na yung play niya eh. Eh, lalo na pag nagkakarga pa ako ng ano, dalawa na nakaupo dito sa likod, tapos puno pa sa likod, sa loob. Wala na. Nakababa na sa likod mga kanoypi. Kaya baka masira yung swing arm talaga eh. Mas mahal na yun mga kanoypi kaysa compare sa dito sa ano, sa shock absorber na nabili ko. So yan. Pasensya mga kanoypi, hindi ako nakapag-reply ng comment nyo. Kaya wala tayong shoutout ngayon. Bawi na lang bukas or sa susunod na araw. No? So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.